Good morning mga Kadong T V. Samahan niyo ko sa araw na ito. At uh, ako'y magtatapan ng butas ng bubong. At muna, pinatong ko muna ang cellphone sa yero para makaakyat ako ng maayos. At uh, pasensyahan niyo na ang aking salita. At ay ako ay isang bulor. Tingnan niyo mga Kadong T V, hindi ko mabigkas ang bulor na yan. So pinatong ko muna ang aking cellphone sa poste para makita ninyo ang aking ginagawa. Una, pinupunasan ko muna. Inaalis ko yung mga durog na yero para hindi masama sa pagtakip ko ng aluminum foil. Medyo natagalan ako sa pagpupunas mga Kadong T V. So mga Kadong T V, panoorin niyo muna ang aking ginagawa.
Let's go.